Anong ganap sa mundo ng showbiz? Viral ngayon sa social media ang video kung saan hataw na hataw sa pagsasayaw ang mga kalaban ni Cardo Dalisay sa longest running teleserye ng Kapamilya Network na FPJ's Ang Probinsyano. Kabilang sa mga humahataw ay sina John Arcilla, Tirso Cruz, Lorna Tolentino, Rowell Santiago at iba pa. Ibinahagi ito sa Facebook post ni John Arcilla na as of this writing ay 314k views na sa loob lang ng isang oras. May pabiro pang caption si John na, "Cardo Dalisay, nasaan ka na? Ilabas mo ang iyong mga agila. Lumaban ka, mga duwag." Heto't panoorin niyo ang video.
Pas ike besadar, lekong so skiri, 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 skiri.
Anong masasabi mo sa balitang ito?